Ako po, ma'am, eh, mga, yung mga may kapansanan po, ma'am, hindi lahat po ng may kapansanan, eh, hindi sila nahiya. Uh, laban ng laban po. Nandiyan po yung Panginoon po.
Oh, tama. Hmm. Gusto kong paiyakin si Kuya eh, pero parang ako mauunang iiyak. Oh, hello mga Mariko. Ayan, pupuntahan po namin ang bahay ni Kuya Rudy. Ito po sa Del Pilar. Saan po ang bahay ni Kuya Rudy? Ah, ayan po. Andiyan po ba siya? Ito yung bahay ni Kuya Rudy. Ayan na si Kuya Rudy. Ayan. <laughs> Hello! Ah! Galing. <laughs> Hello, Kuya!
Hello po, te.
Hi! Kumusta?
Mabuti po, te.
Ayan. Namit na rin kita. Ayan. Mm. Ay, sorry. Ayan. <laughs> Kuya Rudy, ako po si Benggay Vlog. Oh.
Opo,
<laughs> Si Kuya Rudy. Kuya Rudy, ilang taon ka na?
thirty-five po.
thirty-five ka pa lang?
Opo.
Mas matanda pa pala ako. Kinukuya ko siya. Yung ano mo, kapansanan mo, inborn ka.
Opo, ate.
Ilang taon ka nang namamasada?
One point, year two thousand fourteen po ako nag, napa, nagpasada po nung namatay po yung tatay ko po.
Pauwi kami ng Rizal, nasa harap ka namin.
Opo.
So, parang naano ko nga na wala kang kamay, walang paa.
Opo. Opo.
So, paano kang, hindi ko, hindi ko maisip, paano nagda-drive ng motor?
Opo. Opo.
Pa, anong ginagawa, anong ginagawa mo?
Tapos po, kinakawit ko po yung cambio po.
Pwede mo bang i, ano, i-demo?
I, opo.
Kasi na-amaze ako. <laughs> Alam niyo po kasi, may mga tao na, na wala namang kapansanan, pero tamad, hindi sila naghahanap buhay. Pero tignan niyo naman si Kuya Rudy, kahit may kapansanan siya, nakakaga- nagagawa niyang maghanap buhay para sa pamilya niya. At ito, ano to?
Silinyador po.
Silinyador di ba yung gaganon?
Opo.
Oh. Tapos yon?
Cambio po.
Ha?
Cambio.
Kaya, i-try mo nga. Ah, kinakawit niya yung paa niya. Ang galing. Nakaka-proud ka. Nakaka-proud si Kuya Rudy. Ayan. thirty-five years old ka lang pala?
Opo. Naisasakay ko po si Nanay Yuli po sa Gandos po.
Ah, talaga?
Opo, pag nakikita ko po siya, eh, siya po, diyan po sumasakay.
Oo. Ang cute!
Opo.
Oh,
Palagi ko po naihahatid po, hindi po sumasakay sa iba po.
talaga.
Si Auntie Yoli po.
Asa yung mga parents mo?
Nasa portal po.
Buhay pa sila.
Yung tatay ko patay na po, yung nanay ko po buhay po.
Ilan na anak mo?
Dalawa po. Yan po ang isa po, yung bunso ko po.
Ah, dalawang babae ang anak mo.
Yung isa kong anak po, yung may asawa na po.
Nagkakasya ba yung kinikita mo sa pagta-tricycle driver mo sa araw-araw na ano?
Hindi rin po sumasapat po, ma'am.
Magkano yung ano, yung everyday na kinikita mo?
Paminsan, three hundred po. Minsan, four fifty po. Minsan, mahina po. Dalawang daan lang po maghapon.
Magkano yung pinakamababa?
Dalawang daan po.
Dalawang daan. Anong oras kang lumabas?
Alas siyete po.
Mamasada?
Alas singko po.
Na alas singko.
Opo.
Mm. So kapag matumal,
Diretso rin po. Inaabot po ng alas sais, ganun po.
mm, pero napagkakasya naman la araw-araw.
Opo, ma'am.
Alam mo, kuya, nakaka-proud yung ginagawa mo kasi kahit may kapansanan ka, nagtatrabaho ka pa rin.
Opo.
Kasi hindi tulad ng iba na hindi lumalaban ng patas sa buhay, ano?
Tama. Opo. Opo, ma'am.
Ano masasabi mo sa mga viewers natin?
Magpapasalamat po ako, ma'am, na nilike po, nilike, nilike po ako nila.
Na?
Nag-nilike po ako, nagpapasalamat po ako, nilike nila po ako, nag-followers po sila.
Mm. Papasalamat din ako kasi pinaunlakan mo ako. Kasi una, nung una, tinanong muna kita kung pwede kitang i- i-video.
Opo. Opo, ma'am.
Oo, syempre bilang ano din, dahil mapapanood ka din ng madaming tao, baka kako ayaw mong magpa-video.
Opo. Opo.
Sa mga followers natin dyan at sa mga gustong tumulong kay Kuya Rudy, um, mag-message lang po kayo sa akin kung meron, kung meron po kayong gustong ipaabot na tulong para sa kanya. Pwede ka din manawagan sa mga sponsors ko kung ano yung kahilingan mo.
Kahilingan ko po, ma'am, eh, sana po, ma'am, mapalitan po yung motor.
Ah, <laughs> Motor yung kahilingan niya.
Matagal na po, ma'am, yan eh. Opo, ma'am.
Ngihingi tayo sa mga politika.
<laughs> Opo, ma'am. <laughs>
<laughs> Shout out po sa mga may kakayanan na magbigay po ng tricycle para kay Kuya Rudy. Baka naman po, ah, 'di ba?
Opo.
Uh, kasi deserve naman ni Kuya Rudy na mabigyan ng ganong ganong kahilingan, though medyo ma mahal po, pero kung titignan niyo naman po si Kuya Rudy sa kalagayan po niya, deserve naman po niya kasi ginagawa naman po niya ang lahat at kahit na meron siyang kapansanan, sino man po may mabait na puso, 'di ba Kuya?
Opo.
Mm.
na magbibigay kay Kuya Rudy. So ayan Kuya, meron akong konting grocery. Nakita mo naman siguro yung vlog ko.
Opo.
Napanood mo naman na siguro. So hindi ko na yan iaano, ipapakita pa isa-isa.
Kaya po.
Pagpasensyahan mo na.
Okay lang po, ma'am.
At meron din akong mga damit na galing sa anak ko.
Opo, ma'am.
Ayan, sana magustuhan mo. Hindi ko sure kung kasya sa'yo.
Kasya po, ma'am.
Ayan. Oh, ayan ang mga damit para sa'yo.
Ay.
Sana kasya sa'yo.
Opo.
Ah, ayan. Ayan. Try ka nga kuya, paano ka magdamit?
Po. Ganun po.
Ayan. Galing ah. <laughs> Ah, ano tayo? Peace bomb, peace bomb. Eh, dapat yun.
Ah.
Yun! <laughs> Peace bomb! O, tapos ganyan yun.
<laughs>
Oh! <laughs> Ang cute! Kasyang-kasya sa'yo, kuya.
Opo.
So, ano pa? Ay, ito pa, meron pa isa. Ano ba yan? Di ko naman na nakita. Ayan. Mm. Pambahay mo lang. Di ko na na ano yan.
Opo.
Ayan. Asan na yung bag?
Thank you po, ma'am.
Ay, pagpasensyahan mo na, ha?
Maraming maraming salamat. Opo.
Konting ano lang.
Maraming maraming salamat po, ma'am. <laughs> Sa inyo po.
<laughs> Walang ano man. <laughs> Maraming salamat din.
Hmm. Mas marami po sanang matulungan po kayo na kagaya ko din po, ma'am.
Um, pag-pray natin yan.
Opo.
Na sana may mga dumating pa tayong sponsors.
Opo.
Yan yung asawa ni Kuya. Ay, ito yung anak pa nga, bunso.
Opo.
Ah, bunso siya. Ayan. Ate, ilang taong ka na? forty-two. Ilang taong ka nang kasal kay Kuya? fourteen years na. Wow. fourteen years. Sa araw-araw niyang pamamasada, nakaka-survive naman kayo. Meron bang, meron bang time na nangyari na wala na kayong ano, wala na kayong makain? Meron. Ano na lang kinakain niyo?
Opo. Minsan po eh, ma'am, ikwan, bagong na, bagong na may kamatis na may sibuyas po, ma'am.
Mas, yung pipitakin.
Kita, opo, tapos bibili ng chicharong baboy, ganun po.
Mm, pero madalang naman mangyari yon.
Opo, madalang naman po, ma'am.
Mm-mm. Ano masabi mo kay Kuya?
Ayos naman po siya. Okay naman po siya.
Mm, responsable naman. Kahit na may kapansanan. Proud ka sa kanya? Mm. Oh, nakaka-proud naman sila. Alam mo, Kuya, sobrang na nakaka-proud ka kasi sabi ko nga, kahit may kapansanan ka, nagagawa mong magtrabaho. 'Di ba? Kasi ngayon, ang, ang daming mga normal na tao na na nakakagawa ng hindi maganda. Hindi sila lumalaban ng patas, 'di ba? Pero kung titignan nyo naman si Kuya Rudy, kulang-kulang ba?
Opo. Opo.
'Di ba? Kulang, walang kamay, walang paa, pero grabe, naghahanap buhay pa rin. Salute kay Kuya. So, ayan, meron na naman tayong napasayang tao ngayong araw na ito at si Kuya Rudy. Um, sa, maka, sa mga makakapanood po nito, kung ano man po yung gusto nyong ibigay or i-sponsor kay Kuya Rudy, uh, mag-message lang po kayo sa akin. So, nagpapasalamat po ako sa inyong lahat dahil sa mga nakapanood din po ng mga video na in-upload ko, eh, natuntun ko si Kuya Rudy. So, maraming maraming pong salamat po sa inyo at patuloy nyo lang pong suportahan si Benggay Vlog. So, ayan Kuya Rudy, maraming maraming salamat at pinaunlakan mo ako sa inyong tahanan. At kay ate, maraming maraming salamat din po. Pagpasensyahan nyo na po kung ano man po yung naibigay ko at, at konting tulong lang po yan.
Malaki na rin po yan. Para malaki na pong bagay po, ma'am.
Malaking bagay na po yan.
Ayan, maraming maraming salamat po. Kaya hanggang dito na lang ang ating vlog for today's vlog. Kuya Rudy, ikaw ngayong mag, ano, mag-outro.
Benggay Vlogger.
Yay! Yan tayo, Kuya. Ayan, ganun. Yan tayo, ganun.
<laughs>
Oh! <laughs> Peace bomb! <laughs> So, magpapaalam na ako, Kuya, ate. Maraming salamat at nakilala ko kayo. Shake hands!
Maraming salamat din po.
<laughs> Ang cute!
Maraming salamat din po, ate.
Okay. Hello. So, ayan.
God bless you po.
Thank you. Mm. Bye-bye. Ingat kayo ha. Kuya, ingat ka sa pamamasada mo araw-araw ha.
Opo, ma'am.
Magkikita pa tayo.
Opo, ma'am.
Okay. Bye-bye. Bye.
Bye-bye. Bye-bye.
Bye-bye! Bye-bye! <laughs> Flying kiss!
<laughs>
Ano flying kiss? Flying kiss! Paano fly? <laughs> Flying kiss! Ah! <laughs> Ang cute! Bye-bye! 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 Ah, sige, sige.